Pagkatapos ng isang hindi kapanipaniwalang 2023-24 NBA season, nagpasya ang Los Angeles Lakers na magpatupad ng malaking pagbabago sa kanilang coaching staff. Nagsimula ang pagbabago sa pamamagitan ng pag-aalis kay head coach Darvin Ham matapos ang 2 taon sa prangkisa. Ang pagkatalo ng Lakers sa unang round ng playoffs laban sa Denver Nuggets ay nagbigay daan sa pagbabago. Kasama ng pagtanggal kay Ham, ang buong coaching staff ng Lakers ay tinanggal din. Bagaman si Phil Handy, isang matagal ng assistant coach, ay nakaligtas sa pagtanggal ni Frank Vogel noong 2022, hindi na siya nakasama sa bagong staff sa ilalim ni JJ Redick. Ang mga bagong miyembro ng coaching staff ay kinabibilangan ng mga veteranong sina Nate McMillan at Scott Brooks. Kamakailan lamang sa kanyang Instagram, nagbigay pugay si Handy sa mga tagahanga ng Lakers. Bagaman wala pang agarang plano si Handy na mag-coach sa NBA, maaaring magbago ito kung siya ay makakatanggap ng alok mula sa ibang koponan. Samantala, sumang-ayon naman si Phil Handy sa pahayag ni Dwight Howard na si General Manager Rob Pelinka ang dapat sisihin sa pagkakahiwalay ng 2020 Championship team na nagmumungkahi na maaring magpatuloy ang tagumpay ng Lakers kung hindi ito nangyari. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nahanap na nga daw ng Los Angeles Lakers ang kanilang bagong center. Ayon nga mga tropa sa pinakahuling inalabas na balita ng NBA insider na si Sham Sharanya ng The Athletic, mukhang nahanap na nga daw ng Lakers ang kanilang magiging bagong sentro sa katauhan ng 7-footer free agent na si Christian Coloco na balak nang bumalik at maglarong muli sa loob ng NBA. Ayon pa nga dito mga tropa, isa na nga da ang Lakers sa mga interesado at frontrunners sa pagkuha sa kanyang serbisyo kasama na ang mga teams ng Toronto Raptors, Los Angeles Clippers at San Antonio Spurs. Sa ngayon nga mga tropa ay hinihintay pa nga nito ang kanyang physical clearance sa NBA. Ngunit pwedeng-pwede na rin naman nga siyang pumirma agad ngayon sa kahit anumang kupunan. Para nga sa mga hindi nakakakilala, si Christian Coloco nga ay huling naglaro sa Toronto Raptors kung saan nag-average nga po siya dito ng 3.1 points at 2.9 rebounds per game sa kanyang 48% shooting. Subalit hanggang Exhibit 10 o training camp contract lang naman nga ang kayang ibigay ng Lakers sa kanya since puno na naman ang kanilang kasalukuyang lineup. Sa kabilang banda, nilinaw nga ng mismo kampo ni Jonathan Kuminga na gusto nga niyang makakuha sa Warriors ng $44.8 million per year na magiging bagong extension. Balak nga niyang gayahin ang kontrata ng iba niyang mga teammates. Deserved niya na rin naman nga ito matapos siyang magkaroon last year ng career high. Ngunit ayon sa ibinulgar ng isang insider mula sa Golden State, hindi nga daw handa ang kanilang front office, ang kanilang buong prangkisa na bigyan siya ng max contract. Sa katunayan, hindi rin naman nga nila afford na papirmahin ito ng hinihingi niyang kontrata. Dahil nga sa paglabas ng ganyang klaseng balita, umingay sa social media na posible nga pong gamitin lamang ito bilang trade package upang makuha si Jimmy Butler. Ayon nga po sa sinabi ng insider, interesado nga po ang Golden State Warriors na kunin ito mula sa Miami Heat. Para nga sa inyong kaalaman, isang free agent na nga next year si Jimmy Butler. At kapag hindi nga nila ito binigyan ng extension, maaari nga pong magpalitan lamang silang dalawa sa isang sign and trade deal.